Hello guys! What's up mga ka-idol, no? So for today's video po is ayan po, flex ko na naman po ang aking alagang isda guys. So ayan guys, no? So they are so happy is because malinis na naman po ang kanilang tubig. So ayan guys, it's so sad naman kasi nga po is namatayan sila ng isang perasong isda. Ayan guys. So it's so sad kasi nga po is nakabili ako ng pagkain na iba. Parang I think it's expired. So ayan, tinapon ko na guys. So ayan guys, so it's so sad talaga kasi nga sayang talaga namatayan ako ng isang tetra fish. I love the color. So ayan, parang nagka-cancer sila guys. Oh. So kawawa talaga guys. Ayan guys. Oh. So sana sa lahat po ng ano ng mga mahihilig ng mga isda dyan, ingatan niyo po yung mga alaga nyo kasi nga talaga kapag hindi po sila nabantayan, ito ang mangyayari guys. Ayan guys, nagka-cancer yung mga isda. Kasi nga, dahil sa maduming tubig. Or kasi nga parang sa nabili kong pagkain na it's, it seems like expired na talaga. Kasi iba yung ano, iba yung tex- texture ng isda nyo, niya guys. So ayan guys, no? So sayang naman kung mamatay sila. So kaya, kaya tinapon ko na lahat ng pagkain na binili ko. So bibili kami ng bago kung saan kami nakabili dati. Kasi nga ayan guys, oh. Sa lahat po ng mga ano, sa ganitong klase mga isda, so pag naglinis po kayo ng tubig, pag nagpalit na kayo, pag malinis na, lagyan nyo po ng asin para iwas bakterya. Kasi nagkakakancer sila. So ayan guys, di ba nakakatuwang tingnan? Nakakawala ng stress, pero alam ko naman pag nag-aalaga ng isda is nakakapagod guys. So ayan, proceed po tayo dun sa kabila. Saglit lang guys ha. So ayan guys, punta tayo dito sa kabila. May mga palaisdaan din ako dito. So ayan guys, oh. Ito po yung mga isda kong. Ito po is swordtail fish. Fish, not face. Ayan guys, oh. Kita nyo? Yan po, mga baby, ay mga anak din po yan dati sa mga binili ko. So ayan guys, ang dami na yung mga anong plants. Ah, di ba? No need oxygen, no need aerator. So ayan guys. Nakakawala din sila ng stress. You know? At saka may mga anak na din to dito guys. Kaso hindi, hindi lang makikita. So ayan dito naman guys. In this side naman guys is yung mga gapi. Ayan oh. Yung may gapi akong puti. At saka ayan din yung mga anak-anak nila guys. Ay, nagtatago. Ayun oh. Ayan guys, di ba? So to be honest guys, nakakapagod mag-alaga ng isda. Pero nakakawala naman ng stress. So ayan guys. Libangan ko na lang din yan guys. So sa lahat po ng nandyan, thank you for watching and ingatan nyo po yung mga alaga nyo. Yan lamang po. Thank you for watching. Bye bye. Don't skip my ads.